Yan, dito tayo sa Jaguar Fireworks. Tatingin tayo ng kakanbas tayo. So, ayan. Jaguar Fireworks. Ilang tao ah. Wow, ang laki. Te, kakanbas lang ako nito. So, magkano yung malaki na yan?
six fifty po.
six hundred fifty pa siya ngayon.
Ah, mura-mura pa.
Wow, mura pa. So, dapat maaga akong mamili, ano?
Opo.
Uh, yung ano, yung ganun mo, yung, eto te, oh, yung ano ba yan? Roman candle ba yan?
Roman candle po, isang tali po, sampung piraso, seventy-five.
seventy-five pa ngayon.
Opo.
Ay, ayun, mas maganda ngayon pala mamili, no? Yung, ito, ay ano ko to, itong katulad na itong ano,
two fifty.
two fifty. two fifty pa lang to.
Opo. Ito, yan, two fifty lahat yan.
Wow.
Ito, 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 ito.
Ayan, tag two fifty. Ano po yung parang ano na yun, yung parang nakakabox na yun, pangalan niya?
Ito po.
Hindi po, ayun no, yung pula.
Ito, ito. Para po yung ano, sawa, ay, higad, ganon.
Ay,
Kaya lang Chinese, made in China.
ah, yung ano, yung maliliit na tawag nun, yung lumilipad na tumutunog, ay katulad nun, no?
Parang sawa. Ay, mga crackling.
Magkano pa ngayon sa inyo yan? Parang crackling ba yun?
Opo, yung ganito po natin, pwede ko ibigay hanggang ano, two thousand. Ito, dalawang libo.
Ah, mas mura pa talaga pala ngayon, no?
Oh, dalawang libo ito.
Pag umabot na siya ng ano, ng...
Pwede ko ibigay na hanggang three one fifty. Mas malaki siya.
Oo. Ay, yung kwitis niyo po, pwede makita yung klase ng kwitis niyo?
Which is po, ganito.
Para maka ano na agad. Mas maagang...
Meron po tayong ano, ito siya, ordinary.
Ito yung ordinary.
Oo. May P S mark na po yan.
So, maganda ang ano nito kasi malalaki yung ano, no.
Sa is po, sa isang-isang yan.
Ah, size yung isa. So, hindi na talaga siya bumaba.
Baka nga po tumaas pa yan.
Magiging sampu ang isa, ganun.
Baka.
So, dapat pala, ganito pala, mamili na.
Ganitong petsa, October, uh, September, October, mamili na kung opo.
Mura pa talaga. So, yun. So, kwitis.
Meron tayong tig.
Ito yung special nyo na to.
Opo, hindi, meron tayong special, yung box.
Ah, meron pa.
Ito naman po yung big. fifteen isa.
Ay, ito yung big.
Big.
Oo.
fifteen. Yung dikahon po natin, si...
fifteen ang isang piraso.
Opo.
So, yung isang daa, ang one hundred pieces, one five.
one five.
Dito, isang libo.
six hundred.
Ay, hindi. Ang isang, sa isang daan, six hundred lang.
Sa isang-isa, six hundred lang. Meron kami tigdo dose.
Oo.
Special yon.
dose?
Konde. dose isa.
Ano naman yun? Yung may ilaw, nung papailaw yun?
Hindi po, kwitis din siya, pero malakas ang putok niya.
Ah, kwitis din.
Wala kasi kung sample.
So, dapat pala ngayon, eh, ganito palang maaga na mamili.
Nakabox po yun. Ito siya, nakabox.
Nakabox.
Nakabox na rin. Ito, konde yan. Ito po yung special, nakatali. Yun na lang po sabihin ng presyo at baka ang mga kapwa tindahan eh.
Oo.
O, dito na lang kamo kayo bumili kay Jaguar.
Dito, dito na kayo bumili kay Jaguar.
Mura lang, may discount.
Mura. Makakamura kayo dito pag maagang mamili. Ito yung tag ano?
Ito si Konde. At sais.
Tag sais.
Huwag mo na sabihin sais.
Hindi po. Mas magandang ano, para dayuhin.
Parang kayo
Ito yung ano tayo, yung sinasabing, ah, ito na siya.
Ayan yung special, si Konde.
Special. Ito na pala yung special.
Mas malakas ang putok na.
Ayun, babalikan ko si Jaguar.
Jaguar lang, Jaguar.
Oo, Jaguar.
Short for Guardia.
Oo, Guardia. Ang galing ah.
Jaguar.
So, ayan. Ayan yung ano, yung magkano nga ulit yun, te?
Ah, ayan yung tinatawag na three-layer na pagoda.
Three layer. Oo, pagoda. Fireworks, ano?
Basta dito bumili may discount.
Discount. Ayan, eh, ano ko yan, te, ah, yung pwesto mo kay Jaguar. As in, Guardia.
Guardia.
Oo. Eh, naano ko yung tawag nun, yung um, walis-walis, meron din.
Meron po, ito. Kasi walis natin.
Ayan, magkano yan, te? Ang isang box?
Ang walis natin, six fifty.
six fifty?
Hanggang six hundred pwede ibigay. three hundred piraso.
six fifty. three hundred piraso. So, okay na. Dati ano, nung hindi pa tumaas.
Last year, nag-ano yan. Kasi wala nga ano nun. Iilan lang yung merong ganyan. Isang libo.
Ayun ano na yan, yung night hat na yan, ayun, oh, red, ano, red light.
Sina, sina guide, ano, nine five hanggang nine.
Oo. nine five. Ilang, ilang, ilang ano yan? Ilang rounds yan, te?
sixty-four.
sixty-four rounds. Matagal din pala.
Matagal din.
Yan ang sixty-four round.
Mga isang minuto din.
May, may mas may malaki pa dyan.
Ito, sila, ano, ito, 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 si two thirty. Tapos si, ito, maliliit na one hundred shots.
Oh, ilang minutes po yan, te?
Ito, may isang minuto.
Isang minuto?
Basta one hundred shots, mga isang minuto yun.
Wa, isang minuto. Yung pinakamahaba mo dyan, yung one minute.
Ah, yung four minutes natin, si King of Thunder. So, four to five minutes to.
Ayun!
Ah, ano to? Assorted yan. May ibang klase, may comet, may pamaypay.
Oo.
Ayun. Pa, may wiper. Assorted yan.
Ang galing ano, iba-ibang ano siya, kulay.
four to five minutes, oo.
Yun ang pinakamatagal. Yung presyo naman yan.
Eh, ang presyo na nasa thirty-five.
Wala nang bawas yun.
May bawas pa.
Ayun, may discount pa pala. So maganda.
Nagsasabi ko ng presyo, kuya.
Hindi! Dito tayo kay Jaguar. Bibigyan tayo ng discount.
Discount. Basta discount.
Oo, kay Jaguar.
Suki, suki.
Wow naman, ang ganda. So, ang dami dito ng ano, mapagpipilian dito. Kay Jaguar lang tayo pupunta.
Mga losses natin, magaganda rin.
Oo, mga losses.
Hindi na po to. Kuya, baka nakunan ako ng picture.
So, sarili mo to, te. Sarili mo to.
Yes.
Sarili mo. Ang ganda. Daming ano, dami ka na ritong display. Da- at dapat kasi, Bermad, maagang ano, kasi iba kasi nag-i-stock na.
Ah, kasi bare month na eh. Ah, yung, yung iba kasi, yung mga wholesaler, i-retail nila yan.
Unti-unting bumibili. Oo.
Magre-retail sila. Kaya gusto nila maaga para medyo mura.
Mm.
Kasi pagtungtong na ng Ilang piraso po ito ba?
Ayan.
Hindi pare-parehas, may seventeen, may sixteen.
So, ito yung mga paninda dito ni ate.
Pinakamahina na yung
Kompleto to dito.
fifteen. Y- Merong sa likod, hindi ba iba bilang?
Wheaties.
Meron seventeen, may sixteen.
So, ayan, meron silang mga luces. Ay, kompleto sila. Roman candle. Ayan, battery. Ayan.
Yung nakahagis ng siete siguro.
So, ayan guys.
Pampat, medyo medyo pampat. Saan po po magkano?
two hundred.
Ano ba yung tinatawag na pagoda?
thirty-two.
Ayan po.
Ayan po.
Saan po siya, te?
Yeah.
Ito po ang pagoda natin.
Ayan na siya.
Two layer.
Two thirty.
Ito po yung two layer.
Ah!
Ito po.
Ayan ang pagoda.
Opo. Ito po ay pag ito po ay paguding.
So, parang may turutot, parang may turutot. Pagodin.
Opo, yan po ay rambo. Ito, ito, ito.
Ayan ang rambo.
Opo.
Oo.
sixty lemon plus, ha?
So, mababa pa talaga ang presyo siya ngayon, no?
Opo, mababa po. Kaya kung bibili po kayo, ngayon pa lang po, mamili na po kayo.
Mm. Sabihin mo nga, te.
Tsaka, kung gusto niyo pong mamili, agahan niyo po pamimili. Kasi po, mas mura at sulit po ang gawa.
Para mas... Oo. Mm.
Opo, kasi pag halimbawa po rest na po yung oras, minsan nagmamadali na para magkarga.
Oo.
Hindi katulad ng ganito maaga pa. Ano po talaga pulido ang gawa.
Pulido pa yung gawa, ano?
Opo.
Kasi yung iba pag ano,
Pinatututukan po ng mga manggagawa kasi hindi nagmamadali.
oo. Pag ano na, last, kumbaga sa ano, last hour niya, oo.
Pag last hour na po kasi, sige lang, gawa lang ng gawa. Hindi na po inaano kung maganda yung finish.
Maganda na yung quality.
Opo.
Oo.
Pero kami po talaga po, hanggang sa huli, maganda po yung ano namin kasi po,
Pinakuha ko pa nga sa bukid eh, kasi nga napailalim doon.
Mga quality talaga.
opo, kasi marami po talagang taon-taon pabalik-balik ng mga customer namin.
For ano, hanggang four
Mm-mm.
Mas marami yung laman mo.
Hindi. Halos pareho.
So, kompleto, mga kwitis,
Baka mas special.
Hindi, hindi ka
mga trungkilyo, walis, mga lusis,
Maganda lang mga ano po, mga supportive na ano.
kasi kung pantinda talaga.
mga sinturon ni Judas. Kompleto po lahat, halos nandito na.
Hindi, Gcash sa Metro Bank. Papasok yan sa Metro Bank ng Gcash.
Ah, ayan oh.
Pantinda mo ba? Okay.
Dito lang matagpuan yan.
Kaya ako nila ako.
Sa Turo, Bocaue, Bulacan.
Sa akin ko.
Lote no, Turo, Bocaue, Bulacan ba to?
Opo, opo, sir.
Kaya, crossfire.
Turo, Bocaue, Bulacan.
Ito po sa SEG SABEL Fireworks.
Oo. Ano siya?
Kanya po pangalan namin, SEG SABEL Fireworks.
Sig? Sig Sabel Fireworks.
Crossfire, one hundred, six hundred. Ilang klase ho ito? Hindi makaabot di ba sa? May tubig.
Meron siyang two hundred, meron siyang three hundred.
May two
So, mura pa sa
Mayroon po
hundred po sa
ngayon.
kami mga pambata.
one hundred, wala.
Ano, pag kailan sa ka ba umuwi?
Oo.
Sa Camarin po, Caloocan.
Yung ano po, pambata namin. Ayun po.
Malapit lang. Palitan mo na lang kasi ang deliver sa kami kasi.
Safe po sa bata.
Ah, wag lang ano, ano.
Magkano yung two hundred, papatak?
Hindi, hindi bago
Wala pa.
Ayan. Ano naman yan?
yan siya. Nasa four hundred.
Pailaw po.
Ah.
Pag sinindihan po ng bata, ilaw.
Ah, umiikot lang siya.
May ilaw siya.
Oo.
Kaya safe po sa bata kasi hindi siya pumuputok.
Kunin ko na lang po yung contact number ko
Oo.
Oo.
niya.
Oo. Hindi, discount kita.
So, ayan oh. Ayan ang mga paninda.
Ang tawag pa.
Kompleto dito.
Partner ko magkano?
Parker, four hundred ba pa? four hundred ang isang
Ano yan kasi eh, one hundred forty per piece eh.
twelve by twelve po.
Oo. Hintay mong maliit, merong imported na maliit. Dadating na mamaya na.
Ah, quitis po magkano?
Wait po, five ten.
Yung sis,
Ayan, kwitis.
Oo.
Victory Light, Light Color, Mabuhay.
yung mura lang po magkano?
Ikaw magkano Victory Light? Sa kanya. Okay natin yung